I'm sorry. Libby.
I said no.
Libby, please. Ginagawa ko rito para hindi ka na madamay sa sitwasyon ko.
Di ako papayag. Di ako papayag na makipaghiwalay ka sa akin. Ang sabihin mo, naloloko ka na sa princess na yan.
Libby, alam mong hindi totoo yan.
Xavier, yun yung totoo. Yun yung totoo dahil mula nung pumasok ka dito, nagbago ka na. Hindi na ikaw yung Xavier na nakilala ko.
Libby, oo, nagbago na ako. Kasi Libby, mula nung pumasok ako dito, Libby, na-realize ko kung gaano kababaw ang buhay na meron ako sa labas. Baka nga blessing na nakulong pa ako, Libby. Kasi dito mas namulat akong appreciate yung mga maliliit na bagay. Kung ano yung mga bagay na mas may tunay na halaga.
Ako. Xavier, ako. Nawala na lang ako ng halaga sa'yo. Ganun ba yun?
Libby, hindi yan ang ibig kong sabihin.
Ano man yung sabihin mo, it's probably because of Princess. Tagal ka na niyang gustong agawin sa akin at ngayon nandito ka na sa loob. Nalalason niya na yung utak mo.
Libby, maniwala ka sa akin. Walang kinalaman dito si Princess.
Oh, please, huwag mo akong gawing tanga.
I'm sorry. Pero ito ang gusto kong mangyari.
You know what? I've had enough of this. Pero kung sa tingin mo tapos na tayo, nagkakamali ka. I will not give you up that easily. At lalong hinding-hindi ako papayag na mapunta ka sa babaeng yun.
Eh, upo ka muna. Eh, kung napaaga ka, abutan mo sana si Princess.
Dadaan sana ako dito kagabi, pero <laughs> hindi ko na kayo ginulo.
Oh, eh, bakit? May problema ba?
Nabalitaan ko lang na pinagseselosa ni Libby si Princess.
Naman, dapat hindi niya pinagseselosan si Princess. Hindi naman nun ugali mang agaw na hindi kanya eh. Isa yan sa tinuro ko sa kanya.
Kahit na. Pero mas mabuti na umiwas na muna siya kay Xavier. Para maiwasan na rin niya ang gulo na dala ni Libby.
Sige, sasabihan ko siya. Di ba parang away bata lang yan?
Dado, hindi mo naiintindihan. Mas mabuting putulin muna ni Princess kung ano man ang koneksyon niya kay Xavier. Mas makakabuti to sa kanya.
Ano, musta ka na? Balitang balita yung eksena niyo magjowa kanina. Oh, asahan mo yung mga gwardiya dyan? Yan ang mga pasimunong marites.
Wala, ayoko na munang pag-usapan.
Pero alam mo, naiintindihan kita. Bilib na ako sa'yo eh. Alam mo yung meron kang lakas ng loob na sabihin sa kanya yung totoo. Mabuti yan. Maganda yan. Yung hindi mo na pinatagal, pinutol mo na kaagad. Kesa sa magpaasa ka. Yan ang hindi naman maganda yun na gawin. Diba? Okay.
Uy, mga kuys!
Uy! Princess!
Yes!
<laughs> Ay!
Ready na ba kayo sa bago nating play?
Ready na ba? Ready ba? Aba! Ready na lahat! Ako, ready na ako. Ewan ko lang dito kay Xavier.
Bakit? Anong nangyari? May problema ba? May masakit sa'yo?
Oh, wala.
Hindi. Meron masakit. Masakit. Masakit sa puso kasi kakahiwalay sa girlfriend. <laughs> Ano ka ba? Nasasabi lang ang totoo. <laughs> Pero princess, single na single na ang bata natin dito. Kahit nakakulong, malayang malaya na ang puso na magmahal ng bago, eh! Ba?
Kahit saan pa mapunta, tell me that I'm not dreaming.
<laughs>